What's up, mga ka-life? Nandito tayo ulit sa Haraj Market ng Kuwait. Ayan, kung nakikita niyo, mga balas na po yan, mga ka-life. Nahuli kasi ako eh. Kasi ano na, hinahanap ko pa yung pwesto ng pinagtatapunan ng mga gamit ng mga pangkusina. Eh yun pala, nag-iba ng pwesto. Kaya iyan, huli na akong nakarating dito. Kaya matagal-tagal na rin kasi ako hindi nakapunta dito sa Haraj, guys. Kaya yun, nalipat pala ng pwesto. Kaya yan, wala, konti lang napulot ko sa ngayon. Pauminom muna ako ng juice kaya grabe ang pawis ko dyan. Sobrang init, tsaka pawis. Oh, di ba? Grabe. Daming mga gamit sana mapupulot kung nauna ako eh. Charot, yun pala nahuli. <laughs> Yan. Oh, nakakapagod, guys. Yan. Ngayon lang kasi ako ulit nakapunta dito, guys, eh. Ang dami nga mga aparador, oh. Oh, yan, kung makikita nyo. Yan. Maraming lamisa. Mga ano na yan. Ayan. Kukunin ko lang. Ayan, guys, oh. Kinarga na yung iba. Ito naman, naka-plastic na yan. Malamang maiwanan din yan. Yan din, bago din yan. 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 Marami pa. Marami pa iba yan, oh. Yung iba na yun, naiwan ata pati yun, oh. Yan, tapon na yun. Yan. Kaya to. Grabe. Ang dami. At, ayan guys, nakita nyo, pauwi na kami. Kuku, oh, ayan, si Kuya, oh. Bit-bit niya yung <laughs> isa para daw ika sa exercise niya. Bakit hindi rubber? Ayan guys, pauwi na kami. Kukunin ko lang yung isang plastic ko na ano, na napulot ko nung una para ano, para makauwi na. Kay wala na mga tao, kami na lang naiwan. Ayan, kami. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, guys. Thank you for watching Fel's Life. Bye. And God bless. Ayan yung kasama ko pala. Nahuli. <laughs> Ayan, yan yung si... <laughs> Shout out!
Ayun, bigyan lang shout out po sa inyo lahat. Ayun. Pa-share lang po sa video ah.
So ayan guys, tapos na kaming mamulot at uwi na kami. Mauuna silang mauwi sa akin kasi yung sundo ko inaantay ko pa yung taxi. So bye guys! Sana nagustuhan niyo ang video na to at sana po mag-subscribe kayo kung bago lang kayo sa channel ko.